Greatest day ever mga normal. Nandito tayo ngayon sa munisipyo ng Alitagtag. Napakaganda at napakasimple ng mga tao dito at very hospitable sila. Ang ganda din ng kapaligiran.
Alam nyo ba kung bakit wala silang display dito? Tuwing dadaan ako dito, kumuubos ng lumpia nila. Ano ba? Lumpiang gulay nila. So, pag nakita mo yung mga pagmumukhang yan, ayan. Ayan, yan. Okay, pag nakita yung pagmumukha, magkano isang balot nga?
60 po.
60 ito?
Ah, isang kilo.
Napakamahal! Di, joke lang, joke lang.
Pagkatapos ay namasyal tayo sa field. Hindi ko pwedeng sabihin, pero alam ko nasa field.
Hi, Nay! Good morning! Tamo si Nanay. Nay, ilang taon na kayo, Nay?
80.
80? 80 na kayo?
80 na nga, tigas naman ang ulo mo. At syempre, promote natin to. Napakaganda pala ng kanilang parlor.
Pag nagpagupit kayo dyan, o, di ba, maging kakamukha niya si Tita Divine. Maganda, di ba?
Aba, syempre.
O, di ba? Di ba, Tita? Ayan, o, Tita. O. Tita, i-promote mo nga yung Divine's Beauty Parlor na parang commercial model.
Paano yan? Hello there!
Okay.
Come to Divine's Beauty Parlor.
Alam niyo ba si Tita, ito yung kabataan niya? Ikaw ba to, Tita? Ikaw to? Ay, ikaw to?
Ako yan.
Ikaw to?
Oh, hell no!
Alam mo, parang tumanda lang siya ng isang taon. Tinan mo, yun na siya. Oh, di ba?
Di ba? Magkahawig talaga sila, no? Kaya magpagupit na kayo dito kila Tita Mabel's Beauty Parlor at dito kina Ate Adele's Beauty Parlor.
Hi! Punta kayo dito sa Adele's Beauty Parlor, Building 1, Basement.
Pag kayo nagpagupit kay Tita Adele, may libreng burger. <laughs> Tita Mabel, parang nakita ko na yung model nyo ng ganito. Si Tita. Tignan mo yung buhok ni Tita, oh. Kala ko ikaw to, Tita, oh. Dito kayo bumili ng mga damit na pambata. Saan yung tindahan ni Tita? Nakita niyo yung mukha ni Nanay, oh, di ba?
Ganda.
Siya po ang first lady ng Pilipinas. <laughs> Tita, magpapagupit din kayo. Tapos na. Ay, ikaw, Tita, gumupit niya kay Tita. Ang ganda, Tita. Parang ano, ilang taon ka na, Tita? May 30 ka na, no? Ay, si Tita, oh.
Wala pang ipin. Bata pa siya, wala pang ipin.
<laughs> Ito si Tita. Ito yung sample ng gupit ni Tita Mabel. Sisiguraduhin niya na pag nagpagupit ka, maging kahawig mo talaga siya. Tingnan mo si Tita yung gupit niya. Ayan. Ayan si Tita, ito yung ginupitan niya. Di ba? <laughs>
Try nyo din pala magpagupit dito at magpa-parlor kay Nora, Tita Nora's Parlor at kay Tita Tess. O, di ba? Ayan o, simple lang pero magagaling talaga sila mga normal.
Hindi na po totoo yung sales color. Kasi katulad ng nangyari kay ate. Ano nangyari sa'yo?
Dati rainbow. Ngayon black na lang. <laughs> Kasi wala pala yun doon.
Iniwan pa rin.
Sinungaling si kuya, iniwan pa din. <laughs>
Ayan po, meron po tayong live mukbang dito.
Ay, kita pala ako sa likod. Kain na po!
Oh, yan si Madam, oh, di ba? Okay. Parang commercial model siya. Banat.
Hintay muna.
Alam mo yung habang nagpo-promote yung kanin, tumatalsik. <laughs>
Mag-rent na po kayo dito sa amin, sa JK.
Hulaan ko niluluto mo, malunggay, no?
Di ba? Ang lakas ng pakiramdam ko. Napabisit din pala kami dito kila Rustoms sa Lourdes na alam mo yun mga binibenta nila. Ayun sila oh. Saan nila kausap ah?
Ano tumama?
38, 33.
38, 38. Lagi ako nagtatanong, hindi mo nataya.
At isa din sa mga pinakamasayang grupo dito, ayan kila tita, dinala pa niya ako sa kanyang kapatid para, alam mo yon, i-alok yung aking mga product and services.
Oo, di ba?
Oo, di ba?
Saan ka pa?
Ang bilis kausap, no? <laughs> So ngayon mga normal, simulan natin makakausap sila, sir, captain, kausapin. <laughs>
Try nyo din palang bumili dito sa Rodmel's Bigasan.
Kala mo kami mga Batanggenyo, pag kayo bebentahan nyo kami, hindi kayo uwi ng walang laban, na hindi kami <laughs> nalaban. Tapos si tita, alam mo si tita, tinan mo siya nung bata siya, tinan mo nga, nung pinipilahan pa siya ng mga binata nung araw, ayun oh. Paano ba to? Ayun oh, ayun oh. Grabe, paano ba to? Te, hindi tinatabla ng kamera. Ayaw, nakalabo. Ayun, ito siya oh. O yan oh. Oy, hindi na po siya ganyan ngayon kasi ito nung bata pa siya.
Para kasi Lorna Tolentino.
No, no boss, no?
Kaya ako sa tingin nyo nalulungkot kayo sa bahay, try nyo lumabas. Sarap kayo makipag-usap sa mga taong di mo kilala. Marami kang matututunan, marami kang makikita. Alam mo yun, maraming kalokohan, maraming mga pilosopo, maraming batang masasaya. Yun lang.
Kunyari, tatalong kayo sa kabila. Hindi, joke lang. Nakita na ba kayo ng model ng Victoria's Secret? Ayun oh. O, lakad, dali, lakad, lakad, sample, dali. Wow, malupit. Ano pangalan mo?
Jessa po.
Jessa Wong.
Wong.
Ako ay isang model.
Okay. Malupit ang itap niya. Atas ka ng konti doon. O, di ba? Magiging part ka ng tiles eh. <laughs> Hindi, joke.
So, ayun, ito lang naman pinaggagawa ko dito sa labas. Nakikipagkulitan, nag-share ng kung ano-ano. At yun lang.
Alam nyo ba, pag nagpawig kayo dito kay Tita sa Lisa's Parlor, ito, ano yung paano palan parlor? Lisa's Parlor. Tunay na buhok po yung ginagamit nila. Kasi ito si Tita, yung buhok ni Tita, ayan po talaga yung buhok ni Tita dati. Nakasabi. <laughs> Yan na. O, dito na lang tayo kay Ma'am Marina's Parlor.
Sobrang sarap kasi sa pakiramdam yung nakikipagkulitan ka sa mga taong positive, mababaw yung kaligayahan. Napakaiksi ng buhay para ano eh, para mag-aksaya ka sa mga stress eh. Kaya ganun ginagawa ko araw-araw.
Huwag kayong magtaka kung bakit nawawala yung mga flag nyo sa paaralan. Nandun pala napunta kayo, ining. <laughs> So ngayon mga normal, after natin makipagkulitan sa ano, putang ina. <laughs> Sorry. Okay, makapunta tayo dito sa Robinson. Mamimili tayo ng birthday cake para kay Joy. O, di ba?
Dahil maluwag naman dito sa Robinson, dito na ako gumarahe. 'Di ba? Ang bait ng gwardiya dyan. At syempre, paikot-ikot tayo dito, punta tayo sa supermarket para, alam mo, mamili tayo ng simpleng handa natin ng spaghetti. Alam mo yung mga budget lang na mga handa-handa. Huwag naman ganun kamahal. Syempre, hindi naman tayo ganun kayaman eh. Kaya bumili ako ng Black Forest. Ewan ko kung Black Forest yung binili ko, basta pure chocolate. Hindi Black Forest yun, di ba?
Okay, yan sila Joy, yan yung mga inaanak namin, o di ba? May tilapia pa kasi paborito namin yan eh. So, ito yung sunod na nangyari.
Happy birthday, Ate Joy!
Diyan nagtatapos ang aking munting vlog. Kaya, don't forget to subscribe, like, and follow. Especially follow the instructions kasi may mga pa-surprise ako sa Facebook, TikTok, and YouTube. God bless us all. This is your greatest day ever!